Masyadong masakit po yung loob ko. Nasasaktan po ako, hindi lang bilang isang mayor, pero bilang isang batang Gapan. Napakasakit po kasi sa akin. Sa kanila naiintindihan, bakit po pinag-iinitan yung mga mahal nating senior citizen. Ang katwiran daw po sa sarili nila, kasi daw po, sila naman, nung panahon nila nga, oh, pwede ko sabihin apelyido. Ano ba nangyari, Mayor Joy? Ano na ba nangyari sa lungsod ng Gapan? twenty twenty-two, binoto ka namin. Ang laki ng boto mo, tinambakan mo yung kalaban mo. Ano na po ba ang ginawa ko bilang mayor ng Gapan? Alam niyo po, iisa-isahin ko, ha? Yung pinangako ko noon, yan po yun eh. Yung tuloy-tuloy na dekalibreng serbisyo. Yung pinangako ko po sa inyo, nasisipagan ko. At yung pinangako ko sa inyo, na mas magaling ako kay Cong Emeng. Di po ba? Kaya alam niyo po, dito po sa atin sa lungsod ng Gapan, ayan po, asa Parkotela tayo, maraming magsasaka. Ipapaalala ko lang po sa inyo, dito po sa atin, kapag ikaw ang magsasaka, ang benepisyo mo, ito eh, pakinggan nyo ha. Pag po kayo ay magtatanim na, meron po kayong mahihiram na libreng rotovator. Yung libreng rotovator, may kasamang libreng operator at libreng diesel. Pagka magtatanim na kayo, kukuha kayo ng libreng binhi. Di po ba? Libreng ibinibigay sa inyo. At pag tinanim niyo na yung binhi, yung libreng pataba, ibinibigay po sa inyo. At pag aanihin niyo na po yung palay, libreng harvester, operator, at pati po yung diesel, libre din. Yan po ayuda natin sa magsasaka. Pagdating naman po sa edukasyon, paano tayo sa lungsod ng Gapan? Ang lungsod ng Gapan po, tuloy-tuloy pa rin at mas gumanda pa ang Gapan City College. Kolehiyo po para sa mga mahal natin sa buhay. At nakita niyo po yung mga estudyante, yung atin pong libreng bag na may kumpletong libreng gamit. Dinagdagan ko po, libreng sapatos na may kasamang tatlong pares na medyas. Meron tayong baunan at may kasamang snacks. Oh, mas magaling talaga ako kay Cong Emeng. At nakita niyo po sa kalusugan. Eh po, lagi nilang sinasabi, hindi daw totoo, nagsisinungaling daw yung kuya ko. Eh di po ba't napahiya sila? Yung sinimulan na proyekto ni Congressman Emeng Pascual, dahil po magkakampi kami, ipinagpatuloy ko yung magandang proyekto niya. Andun na po sa City Hall, sa gawing kaliwa, natatanaw niyo na ang ospital ng mga batang Gapan. Sa atin po yan!
Tuloy-tuloy pa po ang libreng dialysis center natin, ang libreng diagnostic center natin, yung butika ng bayan natin sa City Hall, libre kayo nakakakuha ng gamot. Sa mga tricycle driver, dire-diretso po yung libreng bigay ng prangkisa. Di po ba? Anda, andain po eh. Tingnan nyo, nagkita pa tayo. Nagpunta kami dito. Yung libreng bonggang Noche Buena. Nakita nyo naman, bongga yung Noche Buena. May kasama pang isang kilong hamon de bola. Wala na nung kay Cong Emeng. Di po ba? At saka sa mga senior citizen po, nakita nyo naman po, di po ba? Nakita nyo, ang mga senior citizen, mahal na mahal ko. Dati kong seven hundred at cake, meron na kami ngayon, tigta tatlong libo. Di po ba? Hindi, alam niyo po, yan, nagbibiro lang po ako. Nangangangansyo po ako sa kapatid ko. Pero ang totoo po, kaya ko ginalingan. Kasi nagtimok sa puso at isip ko yung bilin sa akin ni Congressman Emeng. Ang sabi niya sa akin, Joy, wag na wag mong bibigyan ang mga tao sa Barangay Pargutela ng kahit na isang porsyento na magsisi bakit kanila binoto. Ang gusto ko po, nung nanalo akong mayor, ang sabihin niyo sa sarili niyo, tama yung tinayaan ko, tama yung binoto ko, tama si Mayor Joy Pascual ang mayor. At alam niyo, yung kanina po, di ba, nagkwento po ako ng mga benepisyo natin bilang isang batang Gapan. Yan pong mga benepisyo na yan, imposible pong matupad yan. Hindi mangyayari yan kung hindi po nakasuporta sa atin ang mga sampung konsehal at ang vice mayor. Kaya ako po, nakikiusap po ako sa inyo. Sana po ibigay niyo sa akin, straight po natin, ang sampung konsehal ng T V P! At alam niyo, nabanggit na po kanina eh. Napakahalaga po at napakalaki ng role ng pagiging vice mayor. Alam niyo, Barangay Pargutela, dami na po nating pagkikita. Pwede po ba ngayon lang po? Pwede po ba akong magsumbong sa inyo? Pwede po ba akong magsabi ng hinanaing ko? Sa unang beses po, dadaing po ako sa inyo eh. Alam niyo po, Barangay Pargutela, masyadong masakit po yung loob ko. Nasasaktan po ako, hindi lang bilang isang mayor, pero bilang isang batang Gapan.
Napakasakit po kasi sa akin na yun pong kalaban na Vice Mayor ni Vice Mayor Max ngayon. Alam niyo po kung ano sinasabi? Yung kaharap po siguro niya, nasaktan din at hindi nagustuhan yung sinabi niya. Kaya po siguro nakarating sa akin. Alam niyo po kung ano pala pangarap niya? Di ba pangarap po niya na kontrahin lahat ng plano ko para mapahiya po ako sa inyo? Bukod po doon, alam niyo kung ano pinag-iinitan? Ang pinag-iinitan niyang mabuti, yung pondo na ibinibigay ko sa mga senior citizen. Ang sabi po niya, yun daw pong ibinibigay kong tatlong libo sa lahat ng senior citizen na kamag-anak natin, ibabalik daw po niya yun sa Tsinelas Festival. Di po ba? Hindi. Alam niyo po kasi, di ba napakasakit? Ay, hindi ko po sa kanila naiintindihan bakit po pinag-iinitan yung mga mahal nating senior citizen. Ang katwiran daw po sa sarili nila, kasi daw po, sila naman, nung panahon nila nga, oh, pwede ko sabihin apelyido. O, sige. Alam niyo, hindi. Alam niyo po kasi, ang katwiran po nung kalaban namin, ang katwiran nila, bakit? Nananalo naman kami dati nang wala naman kahit pisong binibigay sa senior citizen. Ang katwiran po niya, nananalo naman sila dati, wala naman kahit isang latang sardinas pag Pasko. Nananalo naman sila dati, kahit isang pilisilin walang binibigay sa inyo. Kaya po ang pinag-iinitan, yung pondo. Ngayon, tanungin niyo na lang po yung sarili niyo, asan lahat ng pondo na yun nung panahon nila? Ngayon, dito sa Team B P, natatamasa ng Barangay Parcutela. At yun lang po, kaya po ang pakiusap ko po sana sa inyo, ibigay niyo sa akin yung Vice Mayor na magiging kakampi ko para ipaglaban yung mga serbisyo dito sa lungsod ng Gapan. Sinasabi nila, bata daw. Teka lang po, nakalimutan na naman nila eh. Nakalimutan na naman nila na nung si Mayor Joy, twenty-seven anyos lang po ako nung nag-apply ako mayor sa inyo sa Gapan. Kaya po hindi hadlang ang edad. Kaya nakikiusap po ako sa inyo, sigurado, kasing sipag at kasing galing ko to. Vice Mayor Max Pascual! At alam niyo po, Barangay Parcutela, hindi ko na po dapat ikampanya sa inyo to, hindi ko na dapat banggitin eh. Alam niyo po bakit? Kasi sa totoo lang po, konsensya niyo na lang.
Talaga. Baka hindi kayo makakatulog ng inyong konsensya pag hindi niyo po ito sinuportahan. Kasi sariling atin po natin to. Kaya sana po dapat nag-iisa lang ang ating susuportahan, ang ating iboboto, one and only board member, Dodong Bautista! At Barangay Bargotela, yun lang po. Tapos na. Hindi, biro lang. Yun lang po. Ako po'y nagpapasalamat po sa inyo. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na po ako sa inyo. Dahil ang dala po namin, kanin, ulam at tubig, andito po kayo para pakinggan kami. Pero wag niyo po sanang kalilimutan. Okay po? Maraming salamat po, Barangay Bargotela. Sana tatandaan niyo! Hanggang kasama ko ang sampung konsehal. Vice natin si Vice Mayor Max Pascual. Bukal po natin si Board Member Dodong Bautista. At hanggang ang congressman natin ay Batang Gapan na si Congressman Emeng Pascual. At tandaan niyo po, sinusumpa ko sa inyo hanggang ako ang mayor ng Gapan. Priority ko'y Barangay Bargotela! Mahal na mahal ko po kayo!